Hi guys, nakikita nyo yan, super ganda. Nandito kami sa Ortigas Mandaluyong Podium SM Mall. Ayan, super ganda guys. Pagaganda diyan sa nandito kasi kami para sa photoshoot ng models para sa preparing nila sa Fashion Summit this coming September 29. So, ilang araw na lang guys ay gaganapin na dito ang kanilang fashion show. Ang buhay kong ito, tanging pangarap lang, ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit na sandali, aking mamamasdan, ligaya at tila ba walang hanggan.
Hi, nandito kami sa podium. Podium.
Sana'y di na magising kung nararapat din. Kung ang buhay ay makulay ang tatawagin. Minsan ay nadarapa, minsan din ay luluha, di ka na maninimdim. Pagkat sa buhay mo ay may magmamahal pa rin.
So, merong isa.
Iingatan ka, alagaan ka, sa puso ko ikaw ang pag-asa.
Yan, nandito kami sa Hi.
Sa ating mundo ay gagabay sa'yo. Ang alay kong itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo.
Hi.
Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko, buhay na kay ganda.
Hi everyone, nandito kami ngayon sa Podium
Pangarap ko na makamtan ko na.
Ortigas kasi may photoshoot yung mga models namin.
Iingatan ka, aalagaan ka.
So, nandito ako ngayon sa labas, nagpapatanggal ng antok kasi inaantok ako.
Sa puso ko, ikaw ang pag-asa.
So, magbibideo muna ako guys. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda dito. Nandito na naman kami. May video na ako dito nung nakaraang araw kasi pumunta kami dito. So, bumalik kami dito ngayon para sa photoshoot.
Ayan guys, super ganda ang mga garden nila, ang mga halaman nila, super ganda. Diyan po yan sa 6th floor matatagpuan yan, sa 6th floor. So, nabuboring kasi ako guys, so pumunta ako dito sa likod. Ayan, kumukuha ako ng aking pang-content.
Sa aking video, sa aking Facebook. Ayan. At saka siyempre hindi lang naman pang content ito guys. Kasi nga, bihira lang tayo makakarating dito. Nandito lang yan sa loob na, sa Manila, pero bihira lang kami makakarating dyan. Kundi dahil sa anak ko, hindi ako makakarating dyan. So, souvenirs ko ito sa aming pagpunta dyan sa Podium Ortigas. Yan, ang kanilang rarampahan ngayong 29 ng September.
Ayan guys, ito yung Podium.
Souvenir ko ito guys. Ayan yung mahaba, ang haba-haba niyan guys.
Ang taas niya guys, super Super taas.
Oh. Yan, ang haba ng hotel.
Ayan.
Super haba. Hindi ko alam kung ilang floor yan.
Ang taas hanggang ano yan, oh.
Super haba.
Ang taas niya.
So, binidyohan ko talaga, no, para may souvenir ako sa aking pagpunta dito sa Podium Ortigas Mall.
M Tower. Ang taas.
Ayan, paulit-ulitin natin kung alin saan gaganapin ang Fashion Summit Fashion Modeling ngayong September 29 dito sa mall na to na super laki. Ayan ang